Hello best friend! Kamusta buhay-buhay? So another day, another mini vlog na naman. So ngayon nga best friend, samahan nyo ako. Wala na akong tubig dito sa bahay ni Amo.
Kaya naman pupunta tayo ngayon sa P O para manguha ng tubig. Eh doon sila kumukuha ng tubig. Napakalayo pa naman yung P O.
Habang naglalakad nga ako best friend, nakita ko nga tong tatlong Bengali dito. Abay, break time na kasi kaya pupunta na sila sa accommodation nila para kumain. So may one hour break na kami dito best friend at yun yung
Oras ng kain namin at pahinga.
Bawat bilang nga dito best friend, may mga kanya-kanyang pangalan. Tulad nga dito, o ayan o, P O yan. Kung saan, dyan tayo kukuha ng tubig. At ito pala yung kwarto namin best friend. Oo, dito ako nakatira. Men's quarter pala tawag dito. Hindi ko na nga kailangan i-video nga lahat best friend kasi napakadami. Baka maubusan tayo ng oras. At higit pa doon, bawal talaga ipakita lahat best friend na nasa private area kami. Pagpasensyahan nyo na lang ako best friend. Ito nga best friend, nakita ko tong isang Bengali dito nagpapahinga. Sa init ba naman kasi ng panahon. So eto nga best friend, papasok na tayo dito sa P O para kumuha nga ng tubig. At nakita ko madami pa namang stock, mga anim pa na punong-puno. Bakit ba kasi napakalayo dito na stockan ng mga tubig? Kaya eto na best friend, kumuha na ako. Pero bago yan best friend, nagpaalam muna ako kay engineer bago kumuha ng tubig. Syempre magpaalam tayo para naman makaulit tayong makakuha ulit, di ba? So fast forward nga best friend, andito na pala ako sa bahay ni Amo at dala-dala ko na yung tubig na napakabigat. Tapos ang init pa sa labas. O siya, hanggang dito na lang best friend. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, mag-ingat kayo lagi.